Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may iba na naman ako na panibagong ritual. At ito ay makakatulong sa inyo. Basta magtiwala ka lang. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. May pagdududa ka ba sa partner mo, boyfriend o girlfriend mo? Dahil nararamdaman mo, na may kakaiba sa kanya. Yung tahimik lamang siya, pero may iba na pala. At ayaw mo talaga na may mag-aangkin ng iba sa kanya. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay mapapasa iyo ng buong buo. Ang gagawin mo lamang maghanda ka ng maliit na bote, babasagin na bote ang gagamitin natin sa ritual. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo lamang ito sa papel. Pangalan at apelido niya, ikaw ay maging akin lamang ng buong buo. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelido at ang hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay i-roll mo lamang itong papel at kumuha ka lamang ng pula ng pantali, pula na thread, pula na sinulid o kahit na anong pula na meron ka na pwedeng itali ay pwedeng gamitin ito. At pagkatapos mo nang marol ang papel at talian mo lamang na maigi ang papel. At pagkatapos ay isilid mo ito sa bote na inihanda mo. At pagkatapos kumuha ka lamang ng kaunting asin at ilagay o isilid mo rin ito sa buti na inihanda mo kasama yung papel na tinalian mo. At pagkatapos ay kunin o hawakan mo ang bote at banggitin mo ng tatlong beses ang nakasulat sa papel. Mag-focus at mag-concentrate ka sa pagbanggit nito at iisipin mo dapat ang target. At pagkatapos takpan mo na itong bote at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay maging iyo ng buong buo. At itago ito pang matagalan, pwedeng hindi mo na ito bulungan pa. Basta itago mo lang ito at dalhin. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Pwedeng gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.